Kamusta? Sino yung mga binoto mo?
Binoto ko lahat.
Ha?
Binoto ko lahat.
Paano binoto mo lahat?
Ayun o.
Nakaboto ka na ba?
Oo.
Paano?
Tingin mo hindi?
<laughs> Pare-parehas lang tayo ng mga binoto ha, na pamimilian ha.
Kaya nga!
Par, mabibigat yun!
Ano ba, nakahabol ka sa botohan? Nakahabol ka sa botohan?
Ako boy, umabot ako.
Buti na lang boy, kasi kapag di ka nakaboto, di ba, yun yung mawala ka sa listahan ng ano. Oh, kam kamusta?
Tsaka boy, Binoto ko lahat.
Sino yung mga binoto mo? Ha?
Binoto ko lahat.
Paano binoto mo lahat?
Ayun o.
<laughs> Oy, alam ko na yan!
Bakit?
Ay, <laughs> ginawa ko na dati yan eh! Ginawa ko na dati.
Bakit? Masama bang iboto lahat?
Ha? <laughs> Ginawa ko na dati yan. Alam ko na yung mga ganyan mo.
Bumoto lang ako.
Ito na. <laughs> Luma na yung mga ganyan mo.
Eh, paano magiging luma?
Naalala ko, ginawa ko dati yan. Ako yung ano, siguro napanood mo lang ako dati, kaya ginawa mo yan.
Alam ko din yun.
Pero ito nga ba, nakaboto ko na.
Nakaboto na ako, boy.
Ayan.
Eh, sila Alin Kelsey ba?
<laughs> Ha?
Sila Alin Kelsey.
Ba, ewan ko, eh, ito, eh, sige, sige. Hindi ko alam kung nakaboto na yan. Hindi, hindi ba kayo nagsabay?
Boy. Ba, hindi. San Miguel ako eh.
Ha? Ay, oo nga pala, magkaiba nga pala tayo.
Malayo ako eh.
Kasi, nakaboto ka na ba?
Oo naman.
Aba, hindi kita kita nakitang nagising ha? Ha? Nakaboto ka na ba?
Oo.
Paano?
Tingin mo hindi?
<laughs>
Medyo nasobra lang yung ano, yung boto ko.
Malala sa itlog na pula yan.
Hindi.
Ha? Grabe naman yung boto mo.
Medyo na, medyo na konti, nadagdagan lang ng konti.
Ha? Parang yung boto mo parang nakatanggap ka sobre ha. Tumatanggap ka ba sobre?
Ay, hindi. Ba't ako tatanggap na?
Ha?
Hindi ko kailangan nun.
Mali yun. Mali yun.
Boy, boy.
Ba't ako tatanggap nun? Hindi ko kailangan nun.
Si, sino yung binoto mo? Parang grabe.
Grabe na may binoto, boy.
Siyempre, sikreto na yon, sikreto na yon.
Ha? Ha?
Ang binoto ko eh para sa akin yon.
Secret.
Para sa akin.
Secret yung boto mo, pero yung pagboto mo halatang <laughs> boto kaya?
Oo.
Ha?
Medyo nasobra lang, medyo nasobra.
Sobra.
Pakita nga. <laughs> Konti na lang, Smurf ka. <laughs> Des, kasama yung mabuboto si, ano, si Allen?
Hindi, hindi ko kasabay.
Ba, asan ba si Allen? Ha?
Andun na ito kumakain.
Kumakain gago.
Ay, ano, puntahan nga natin. Baka di pa nakakaboto yun.
Baka di pa bumoboto to.
Mawala sa...
Bawal na bumoto yata.
Ha? Mawala sa listahan yun.
Ang hirap pa naman magrehistro.
Oo, oo, oo.
Oo.
Mahirap magrehistro ngayon.
Mahaba ka pili doon.
Tapos siyempre, minsan din botohan eh. Boy! Na <laughs> Nakaboto! Nakaboto! Nakaboto na rin to, boy!
Nakaboto na din. Nakaboto na din to. Bakit ba?
Nakaboto ka na rin, boy! Pili ko sabi kayo, tinawag si Kelsey, oh!
Oo.
Ha?
Parehas ng binoto.
Pares kayo ng binoto, no?
O hindi kami parehas ng binoto, no?
Bakit? Sino, sino yung binoto mo, ha?
Oh, sabi sa inyo eh.
Boy, yung akin binoto ko, pang mga malalaking tao yun, par.
Ay, bigatin.
Pang mga national yun, par.
Pare-parehas lang tayo ng mga binoto, ha?
Kaya nga, par, mabibigat yun!
Na pamimilian, ha? Bakit?
Maniwala ka. Kita mo, nandito yung par. Nandito eh. Par, mabibigat to.
Ay! Ay!
Alam mo kung bakit, alam mo kung bakit, paano ko nalaman mabigat?
Ha? Oh.
Para pati sa paa eh. Hindi sila makatayo pag di sila mabigatin eh.
Ay. Gra boy!
Ganun.
Baka ikaw tumanggap na sobre, ha?
Oo. Ay! Walang ganun dito.
Oh. Boy, dapat hindi nabibili ang boto.
Hindi, hindi nabibili
Yeah.
Dapat hindi ano.
boto.
Eh, parang nabili yung sarili mo, eh.
Hindi.
Parang, kung kunyari ang tumatakbo, mga Smurf, parang binili ka na nila, eh.
Oo!
Oh.
Hindi, masyado lang talaga yung pag-ano ko sa boto.
Pakita nga.
Seryoso.
Pakita nga.
Ayun oh. Oh, kita mo?
<laughs> Parang, parang ano siya, parang ang hirap tanggalin dyan.
Oy!
Grabe ka naman.
Boy, at saka, tingnan mo, sobrang seryoso ko.
Oh.
Actually, hanggang dito yan eh. <laughs>
<laughs> Boy, ba?
Boy, boy, pagkaya rin yung binoto, sinausaw niya yun.
Parang mahal na mahal mo na boy, binoto mo. Ano ka doon, boy?
Oo naman, oo naman. Ganun ako kasuportado.
Tsaka dapat kayo, pag boboto kayo, yung ano, yung talagang may pakinabang.
Yan!
Oo naman.
At saka yung mga gumagawa ng batas.
Yun yung magagawa.
Yung gumagawa.
Yan!
Mga, yung mga ganon, sa, sena, sa senador.
Sa senador.
Mga, mga ganon.
Oo. Sa mga...
Pero boy, yung mga binoto nyo, parang ang dadami yung binoto ko kasi boy, pili lang yung binoto ko.
Pinili binoto mo?
Pili!
Pili lang yung binoto ko kasi boy, syempre, kung hindi ka boboto, baka, ay kung, kung iboboto mo, hindi mo naman na-research o ano, baka mamali ka lang.
Tama.
Kaya ako, piling-pili lang.
Ay, tama.
Dapat maalam ka din.
Oo. Kaya boy ako, ang ginawa ko boy, ayun, kita mo, isa
Dapat alam mo.
Ano?
lang. Isa lang yung binoto ko.
Uy, isa lang? Isa lang binoto mo?
Isa lang yan?
Isa lang.
Puta!
Ano ba yan? Ano ba? Isa o isang daan?
Bakit ano ba binoto mo? Ba't ka?
Kuya, ang sabi ko, tingi-tingi isa lang.
Ay na!
Oo.
Eh, ba't meron dyan?
Ha? Namukhaan na. <laughs> Hindi, boy. Ako kasi boy, yung binoto ko, isa lang.
Isa ano?
Ano?
Oh, at saka gusto ko talaga ipakita na bumoto ako ng tama.
Pati
Pinapamukha mo!
Boy!
Pinapamukha ko! Ayun, yun yun! Pinapamukha ko na bumoto ako tama.
Boy, isa lang binoto mo.
Oh.
Ba't parang isang buong Pilipinas yung binoto mo?
Tsaka boy ako, pinapamukha ko rin ngayon na yung tayo, bumoto tayo ng tapat.
Na ano?
Yan!
Tapat!
Tapos kung maaalala niyo boy, di ba yung mga kampakampanyahan, may mga kumukuha sa atin.
Oo.
Ay, oo.
Alam natin yung pera nun.
Oo.
Alam, alam mo na yun.
Oo.
Hindi tayo tumanggap ng kahit na ano.
Hindi tayo tumanggap.
Yan, tama.
At saka wala naman tayong gagawin na gagawin natin doon.
Oo.
Yung mga show-show.
So wala tayong alam doon.
Di ba yung mga tawag doon, yung mga kampanyahan, yung mga, yung mga, ano yun?
Mm-hmm.
Yung mga aaway ka, babayaran ka, ano, ano gagawin natin doon?
Yung mga kumakaway.
Wala naman tayong mga talent, mga ganun.
Kaya mo alam doon.
Boy, baka tayo pa maging dahilan para di sila iboto.
At saka boy, ano, at saka boy tayo, ah, hanggat maaari, kasi mga bata tayo, hindi tayo pwedeng umano sa mga politika-politika na yan.
O mga bata pa.
Pero may karapatan tayo.
Parang we
May karapatan tayo, pero huwag tayong ano doon, huwag tayong makidamay sa
bumoto. Oo.
Yan.
mga ganyan.
Tama, boy.
Alam naman natin tama at mali eh.
Yan.
Tama.
Ah, bumoto na.
Medyo mali lang yung nangyari sa pagkakala.
Ang baho nga. Hindi man. Kaya nagtaka kanina sa akin, teacher eh.
Bakit nagtaka?
Bakit? Ano?
Nung ginanon niya sa akin, kinuha ko.
Oh. Oh.
Sige na.
Binashing mo?
Oo.
Oh.
Sir, eka, sigurado eka, tantusado ka. <laughs> Barbero.
Pero yun, boy.
Wala. Tama.
Ulit, ulit. Sa mga ano? Sa mga bumoto ng mga tama.
Yan.
Ayan, congratulations sa inyo.
Congrats po.
Sa mga hindi nagpagamit sa politika
Yan.
Tama.
para kunin ang kaban ng bayan.
Tama!
Congratulations po sa inyo at uh, sa paninindigan, tandaan po natin, hindi mababayaran ng kahit na anong salapi ang boto natin.
Tama.
Yan.
Ayan. Wala kayong tanggap.
Wala.
Wala.
Wala. Sigurado kayo ha.
Wala.
Sa'yo nga lang ako nag-aabang eh.
<laughs> Eh kung halimbawa, tatakbo ako uh, sa konsehal o senador o
Oh.
Oh.
ano, o boboto niyo ba ako?
Hindi.
Hindi.
Bakit hindi niyo ako boboto? Kamag-anak niyo.
May gagawin ka ba ron?
Oo.
Ayan, dapat.
Wala ka. May alam ka ba doon?
Dapat, kung sino ang tatakbo, dapat yung may alam.
Yan.
Puro nga, hindi ko kumakain.
<laughs> Kung nga yung mga attorney, bago makagawa ng batas, ang dami pinagdaanan eh.
Tama.
Ngayon, bago ka gumawa ng batas, kailangan meron ka ding, alam mo yun, yung mga,
Ano?
May laban ka din.
may tira din.
<laughs> Oo.
Eh, paano, halimbawa naman yun?
Yung tira ng paa.
May, bibigyan ko kayo sampung libo, boto niyo ako.
Uy.
Oo.
Ayan, boboto niyo na ako.
Hindi.
Hindi.
Uy, mali, mali, mali.
Mali yun, boy.
Eh, twenty mil, boboto niyo pa ako?
Hindi.
Hindi.
Uy, one hundred k, tag one hundred k kayo. Uy. <laughs> Wag, mali.
Mali.
Hindi.
Mali.
<laughs> Parang nag-isip kayo doon.
Maya na. Mali.
Hindi.
Mali.
Oh, bakit kayo nag-isip?
Kasi, kala namin nagpapalaro ka nun.
Oo.
Ah, nagpapalaro.
Hindi.
Pero,
Hindi.
Ba?
Kung may nagawa ka, iboboto ka namin.
Yon ang pinaka-importante.
oo, oh, may nagawa ka.
Hindi importante ang salapi. Ang importante ay ang malasakit sa bayan, mga nagawa sa bayan, at
Yan! Yan! At magagawa pa sa bayan!
mag- hindi ko kasi alam, hindi naman ako tumawa. <laughs> Ayun, God bless sa mga bumoto. Ah, picture tayo. One, two, three. Oh, voted.
Voted.